Sino babanggitin ng ebidensya, wala kami magagawa. Eh, ano nabanggit ng ebidensya eh. Ganun lang kasimple. <laughs> Wala akong personal na galit sa kanya. Although masyadong hanga ako kay Percy Lapid, pero hindi ako hanga kay Leon Guerrero.
Isa sa nagsiwalat ng akusasyon tungkol kay Senator Lito Lapid ay walang iba kundi itong si Atty. Toto Causing. Una niyang binanggit dito na ang nagmamay-ari ng lupain na kinatatayuan ng Pogo sa Porac, Pampanga ay nakapangalan sa nasabing senador. Ayon pa rito kay vlogger Toto Causing, madaling makapagbigay ng favor itong si Senator Lapid dahil siya din ang chairman ng Committee about Gaming and Amusement Board sa Senado. Matatandaan na may balita rin na may malaking tao ang binabanggit ng taga-PAGCOR na nasa likod nito upang mabigyan ng permit ang Pogo. Sa video na ito, inyong mapapakinggan ang pahayag ni Atty. Toto Causing kasama ang ilang vlogger na sumusuporta kay vlogger Toto Causing.
So ngayon, matutunghayan ninyo kung ano ang ating papahinatnan nito at ako'y papasok pa lamang sa aming joint vlogging. So antayin nyo na lang po at ito na tayo. At habang nagpapasok ako, magkikwento lamang ako ng konting background. Ang background po nito ay ganito. Ako po ay nagsiwalat o nag-expose o nag-expose tungkol kay Lito Lapid. So, ang sabi ko, si Lito Lapid ay pinoproteksyonan niya ang Pogo sa Porac, Pampanga kasi po <clears throat> ay siya ang ay binibigyan ng lupa doon sa may Pogo, no? At siya may-ari rin siyempre siya ng lupa. So ngayon, ang nangyari kung siya ang may-ari ng lupa ay siyempre control niya ang Pogo. So at the same time, siya ay ang hepe o ang committee chairman ng tinatawag na chairman ng Committee on Games and Amusement Boards Committee. At ang Games and Amusement Boards ay siyang nagbibigay ng lisensya sa lahat ng Pogo para makapag-operate. So ngayon, kung siya ang chairman ng Senate Committee on Games and Amusement Board, ano ang siya ay hindi pwede sabihin ang na siya ay walang alam.
Pero sa kanyang sinabi na sa kanyang sinasabi na wala daw siyang alam, talagang sinasabi niya wala daw siya alam dahil at ayoko, hindi niya masabi kung bakit, ano dahilan. Sinasabi daw niya hindi niya nakita. Imposible, tapos kilalang kilala niya yung mga engineer, ang mga nakasalamuha daw niya doon, kaya nakabanggaan, tapos hindi niya kilala kung saan ang ano, hindi niya alam kung saan ang Pogo, hindi niya nakita ang Pogo. <laughs> Ano ba klase? Hello, Lito Lapid. Ang trabaho ng senador sa tinatawag na <clears throat> bilang committee chairman ay kailangan niya na bantayan kung ano ang nangyayari sa lahat ng mga establishmento na binigyan ng Games and Amusement Boards ng tinatawag na lisensya. So dahil sa kanyang committee yon, hindi niya pwede sabihin na hindi niya kilala kung sino ang ulo, ang lahat ng sa loob ng ano, sa loob ng Pogo. So ngayon, nagwawala na gano'n siya. Sabi niya hindi niya alam, hindi niya kilala. So ito, papasok pa lang ako, no, dito sa pan. Antayin ninyo at i-live stream ko sa aking ano yung pag-usapan namin. Kumbaga, ipipresenta ko rito ang aking mga ebidensya kasi sinasabi ni Lito Lapid ay ano, tawag nito, patunayan ko at magre-resign siya. O, ito na ngayon. Hinanamon ko yung, tinatanggap ko ang kanyang hap. So, ito na tayo ngayon, papasok na tayo.
Sa tingin ko mahalaga to kasi kung titingnan mo yung sinabi ni Lito Lapid, sabi niya, yung ano niya, yung credibility niya on the line eh, di ba? Naghamon siya. Pag napatunayan, magre-resign siya. Tapos sinabi niya rin na 3 terms na siya as governor. I think vice governor, tapos 3 term na siya na senador, tapos tatakbo pa siya. So mabigat, mabigat yung dala niya. So parang nasira yung reputasyon niya rito. Tapos kung titingnan mo sa hearing, indirectly, nananawagan pa rin siya sa engineer, sa mayor, na tulungan at linisin siya. Tapos lumalabas rin para daw sumabit rin yung pangalan ni Arroyo. So Atty. Toto, maraming mga pangalan ang nasasabit dito. Ako po natutuwa eh. Natutuwa ko in a sense na ito po yung purpose ng hearing kasi. Ilantad kung may kasalanan at sana naman kung napinpoint nila kung sino yung vlogger na yon, bigyan rin ng platform na magsalita sa hearing para po sa sambayanan, pagkaliwanagan din. O yun lang, yun lang.
Okay. Salamat, Kaago. Diyan ka muna. Huwag kang aalis, Kaago.
Mamaya, maya.
Atty. Toto, mamaya ka na. Talagang special ka. Pagsalitain muna natin si Cirque Adventure. Pasakalye.
Voice Up Adventure. So, ayan, medyo nakita natin. Hindi ko alam <laughs> si Attorney Toto pala pinupuntirya. Pero parang nagka, hunch na ako nung kanina na may libel daw. Kasi Attorney yun. Pero eto na po. Balik tayo. Dito makikita nyo kung paano magtawag, mang-name drop. Alam mo yung parang bata na nagtatawag ng kakampi? Nag-name drop, tinawag niya yung mayor, tinawag niya si Gloria, na wag hayaan mangyari ito, masisira ang pangalan, na ganito, ganyan. Kasi nga, di tayo sanay na nagre-react si Lito eh. Ngayon, nung nalagay siya sa kagipitan, na akala niya, siya pinupuntirya, nagtawag na. Ngayon, pina-action na niya, pati kila Gloria. Alarming to kasi dito natin makikita gaano kalawak ang galamay ni Lito Lapid. Akala lang natin tahimik lang siya na walang ginagawa, kumakamal, pero ilang beses na ba din siya na nasangkot sa katiwalian nun eh. Pero this time, nagtawag siya pati si Gloria, tinawag niya. Ibig sabihin, maaring may punto na maari talagang masagasaan, maapektuhan yung pagtakbo niya para sa next election kasi nga, pati ngayon 2025, tapos na din ang termino niya. So kailangan niya tumakbo ulit para sa last election. Para sa akin, medyo alarming to dahil nakikita natin kung ano talaga ang totoong Lito Lapid na nakaupo sa Senado. Yun lang muna, guys.
Hey, Attorney Enzo, pasakalye, tapos si Roy.
Roy.
Tapos ayan na yung man of the hour natin, si Engineer Toto Causing.
Yes! Uy, gano'n ha? Magandang nahuli ako, pasensya.
Ayan si Roy. O, Roy.
<laughs> Alright.
Sige, mainit. Okay.
Okay, magandang gabi sa inyo lahat, ano, ating mga kasama sa katotohanan. Okay, so Lito Lapid, ha? Yan ating ano, topic, ano. Anyway, <laughs> bumabati ako sa lahat, ano, sa mga nanonood. Okay, Atty. Toto. Yan na. Mukhang mainit sa'yo, Atty. Toto, si ano, Leon Guerrero.
Pinuno.
Ha? <laughs>
<laughs> Nahulog na sa kabayo.
<laughs> Oh.
Ay, pakibalik daw si Rago na tanggal ata siya.
Eh, ako medyo hindi ako sumusuporta diyan kay Toto sa bagay na yan. Kasi mula pagkabata, lahat ng pelikula ni Lito Lapid, pinanood ko eh.
Ayan, ha?
Yun lang.
Alam ko pa yung kanta ng Leon Guerrero.
<laughs> No?
Ha? Oo.
Kinuwento mo ngayon isang
Saka magaling yan, oo.
Oh.
bala eh. Kinuwento mo pa isang bala na lang eh.
Kaya niyo ba yung ano? Nakita niyo ba yung may kalaban na dalawa sa unahan? Nakakabayo si Lito Lapid. Tapos mayroon dito siyang ano, bolo, itak, dalawa, nandito. O ginanyan niya, pa, patay yung dalawa. O tapos binawi niya uli. O balik yan. O kaya niyo yon? O. At saka yung may kalaban, isa na lang bala, dalawang kalaban. May kutsilyo. Pinutok yung ano, yung revolver, isang bala, pak, nahati yung bala. Kaya ano eh, tapos ngayon, yung iniidolo ko, ano, inaatake ni Engineer Toto eh.
Patay yung dalawa.
<laughs> Sabi ko to, bago ka dumating, hanga ka kay Percy Lapid.
Oo.
Tapos ngayon, hindi ka hanga, hindi ka bilib kay Lito Lapid. <laughs>
<laughs>
Anyway, mamaya na ako. Ano lang muna. <laughs>
Eh, papasukin mo na si Sir Ago. Nag-message siya.
Roy, bahala ka na Roy. Kwento-kwentuhan lang tayo para hindi masyadong seryoso. Mainit masyado yan si Toto eh. Para
Kaago,
Na-hype din ako kay Kuya Ago eh. Na-hype din ako kay Kuya Ago eh.
si Kaago, ito lang, wait lang.
Okay.
Kaago, bago ka daw makonect ng ating operator, i-open mo daw ang iyong camera tsaka mic para may add ka ulit dito sa stage. Kaago Pedaliso.
Ah, okay.
Pakiconnect daw yung mic tsaka camera mo. Yun lang. O, sige, Karoy.
Okay. So, napagsalta na ba lahat, ano? Kasi wala ako, pasensya na, ha? <laughs> Gusto ko ma-update. Nakapagsalta na lahat. So, ngayon, si Engineer Toto na, no? Kasi gigil na gigil si Engineer Toto, si Leon Guerrero kay Engineer Toto, eh, no? So, wala siyang binabanggit na ano, kung sino vlogger, eh, di ba? Basta vlogger, eh, no? So, paano mong Engineer Toto na ikaw yun?
Eh, wala namang iba nag-vlog laban sa kanya.
Sino pa ba?
Ako lang.
Ba't mo naman kinaaway kasi, attorney?
Ay, alam mo, hindi naman tayo nang-aaway. Alam mo, si Kainso, abogado yan. Alangan, kung sino babanggitin ng ebidensya, wala kami magagawa. Eh, ano nabanggit ng ebidensya eh. Ganun lang kasimple. <laughs> Wala akong personal na galit sa kanya. Although masyadong hanga ako kay Percy Lapid, pero hindi ako hanga kay Leon Guerrero. <laughs> Ay, Sir Art, magandang gabi po. <laughs> So anyway, nais ko lang din sabihin kung bakit alam.
Puno tayo ngayon, ah. Ah, saya kasi parang reunion to, ah.
Ito, kung bakit alam ko yon.
<laughs>
Oo nga, na-miss ko kayo lahat.
Di, ano na
Unang-una.
Kayo lahat.
kaagad eh.
<laughs>
860 na kaagad ang viewers natin ah.
So, ito po yun ang dahilan kung bakit alam ko na ako yon. Mga 3 days bago mag-Senate hearing or days before the Senate hearing, ay tumawag sa akin isang tao na kakilala ko at dati ko ng kaibigan. Ngayon, siya ay nakikiusap na kung pwede makipag-meeting ako sa tao ni Lito Lapid. Yung tingnan ko yung pangalan niya kasi hindi ko lang mabig, pero ito yung message niya sa akin sa aking messenger. Ang hinihingi niya na makipag-meeting daw si Lito Lapid sa akin. So ngayon, ako naman ay ayaw ko makipag-meeting kasi unang-una kong kinatatakutan, marami na pong mga reporter ang biktima ng tinatawag na palalabasin ka na ng nangungutong ka ng pera. Halimbawa, uupo ako sa mesa, katabi ko si Lito Lapid, may kasamang mga kung sinong NBI o pulis, at bibigyan ako ng envelope sa tapat ko, pagtapos sabay huli. Ordinary na po na modus yan ng mga opisyal na natitira ng mga reporter. So, hindi ko mangyari, ayaw ko mangyari yan, kaya hindi ako pumayag na magkita kami. Pangalawa, sinabi ko, eh paano ito, nasa El Nido na ako na tumitira, nakatira, kaya hindi rin ako makapunta, masyadong magastos from El Nido, Palawan. So, meaning to say, sinara ko ng pintuan para magkaroon kami ng meeting. So, what happened next is habang nasa Palawan ako, nagbabakasyon, ay sa Puerto, nag-chat sa akin yung kaibigan ko yun. Sabi niya, i-inform na kita na nagsampa na ng kaso si Lito Lapid sa NBI Anti-Fraud Division. Sabi ko, bakit Anti-Fraud Division? Akala ko cyber libel. Dapat doon niya sinampa sa Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation. So nag-message ako sa kaibigan.
Attorney, baka iniisip niya nang scam kayo.
Sabi ko, paano magiging scam ang cyber libel?
Fraud eh.
Tinanong ko eh. Sabi, ewan ko ba, kasi kaibigan daw niya yung hepe ng Anti-Fraud Division ng National Bureau of Investigation. So sumagot ako, sabi ko, pakisabi sa hepe ng Anti-Fraud Division na mag-ingat siya, kakasuhan ko siya kasi hindi niya teritoryo ang kaso. Kaya ang may teritoryo dito, ang dapat lang ay si Cybercrime Division kay Attorney Jeremy Lotoc. Dapat doon niya isampa. Kaya pakisabi niya, kung ayaw niya magreklamo ako sa ombudsman laban sa NBI Hepe Chief ng Anti-Fraud Division, huwag siya makialam kasi hindi niya teritoryo ito. So nevertheless, I did not know what happened kung pinatuloy niya. Tapos, obviously, kinuha pa niya yung mga records ko daw kuno sa NBI clearance. Siyempre, lahat NBI records.
Siyempre sa NBI records, pag mag-apply ka ng NBI clearances, nakalagay ang lahat ng kaso mo basta na isampa siya sa RTC. So, <clears throat> ngayon, nagulat na lang ako nung pag-Senate hearing, nandun siya. Tapos, nagkwento nga siya na may 9 na libel ako na kaso na sa NBI, ayon sa inamin niya na kinuha niya sa NBI records. At meron daw akong 6 na warrant of arrest. So ngayon, sinagot ko siya, kagad, nag-vlog ako, sabi ko, nagsisinungaling ka Mr. Lito Lapid. Kakasuhan kita ng libel sa ginagawa mong yan. Bakit? Kasi ang totoo, 14 counts ang libel laban sa akin, hindi 9 counts. Ang 9 counts na sinasabi mong libel ay nung araw pa yun na ipanalo ko na yun. Tapos na yun. At saka mga warrant of arrest na yan, wala na yun kasi tapos na nga yung kaso. Ang problema lang nito sa system ng recording ng NBI, kahit matagal ng kaso, ay hindi pa nila tinatanggal. Ilang beses na ako kumuha ng NBI clearances at nagsubmit na ako ng utos ng RTCs concerned na dismiss ng kaso na ipanalo ko na, hindi pa rin nila binabago ang kanilang record sa NBI. Yan po, nananawagan po ako kay Judge Jimmy Santiago na siyang hepe ngayon ng National Bureau of Investigation. Isa po yun na dapat trabahuin niyo po. Ayusin niyo po ang sistema ng NBI clearance records. Kasi marami po ako natulungan bilang abogado na sumulat ako sa NBI, matagal na itong kaso ito, bakit nandyan pa rin? Sabi sabihin, marami din akong kinitang kwarta sa pagkakaroon ng kliyente na maayos ang kanilang NBI clearance na sa totoo lang tapos na ang kaso, bakit naroon pa? So yan ang isang sistema na mali ng NBI. And isa pang mali ng NBI dyan, it is a sensitive private information ko. So ngayon, dapat humingi muna ang NBI ng consent ko bago nila binigyan ng records si Lito Lapid. Ngayon, nang inanunsyo ni Lito Lapid,
So, attorney, ikat kita saglit. Magtatanong ako para klaros na tayo. Yung kiniklaim ni Lito Lapid na ikaw ay may warrant of arrest, sinasabi mo ngayon, Attorney Toto, wala kang warrant of arrest. Lahat yun wala na. Warrant of arrest,
hindi ngayon, wala na. Kasi tandaan ninyo, sa batas ng warrant of arrest, 10 araw lamang yan ang effectivity.
wala na.
So if bibigay sa mga pulis, before 10 days or after 10 days, ibalik ng mga pulis sa korte na ng isyo. So ngayon, ang problema lang sa NBI kasi kahit old warrant of arrest, nandyan na sa kanila yan. Yan ang problema na isang sistema na dapat ayusin ni Jimmy Santiago. Because if it is not resolved, marami po mga Pilipino na hindi makapag-abroad kaagad because of that problem. So ngayon, anyway, Another problem here sa NBI is bakit sila pumapayag na kumo opisyal ng bayan na ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan bilang senador ay para lamang sa kanyang personal na interest na depensahan niya ang kanyang sarili. Whereas, kung pumunta siya doon, andun ako sa punto ni Attorney Enzo na sinasabi niya, if you are and were the chairman of Games and Amusement Board, tapos na may oversight function, ibig sabihin oversight, monitoring function, doon sa mga lahat ng mga permits na binigay ng Games and Amusement Board, ay dapat ikaw ang dapat nag-imbestiga nito. Bakit hanggang ngayon hinayaan kay Senator Risa Hontiveros saka Win Gatchalian? Yung ilang linggo, ilang buwan na na tumatakbong hearing, hindi man lang siya pumapasok kahit man lang joint. Bakit? Anong dahilan? Kasi protector po siya. Yan ang totoo dyan. So ngayon, ang lupa na pinakita ko doon sa kanya na nagalit na galit siya, napilitan tuloy ko ipakita na meron akong hawak na tax declaration na sa pangalan ng asawa niya at saka siya. Ang asawa niya, tinutukoy niya, yun pala, tinutukoy na ex-wife niya. So, well, kaya ang nasunod, ang nangyari, nilabas ko na rin na yung ex-wife niya na si Marisa Tadeo Lapid, although I do not know kung paano na-annul yan, ay dating manager pa ng Pogo Porac. So, iyan ang katotohanan yan.
Oh, Attorney Toto, liwanagin natin muna para klaro. Yung sinasabi niyo pong lupa na may kinalaman yung dating asawa ni Lito Lapid, yan po yung lupa na tinayuan ng Pogo. Tama po ba?
Hindi naman sa lupa, magkatabi-tabi lang ang lupang yan. To trace, to enlighten nyo, ang lupa po dyan na kung saan ang Pogo nakatayo, pinuntahan ko kahapon, kinunan ko ng litrato at video, at iyon ay nakatayo sa tabi mismo, kumbaga vacant lot siya ng tinatawag na Grand Palazzo Royal na pag-aari sa pangalan, sa papel ni Ruperto Liwag Cruz. Ngayon, ang lupang yan, namimigay lang yan na sa wala sa pangalan, hindi walang lipatan, pero may isang tax deck na nailipat sa kanya talaga. So ngayon, hindi lang siya dyan ang binigyan. Sa totoo lang, pati nga si Gloria Macapagal. Pati pa nga, marami sila dyan sa Pampanga. Kasama dyan sa kanilang sindikato dyan si Bong Pineda kasi hindi po papasok ang anumang Pogo kung walang blessing o bendisyon ni Bong Pineda. So, ngayon, Oh.
Attorney, Clarification lang kasi nakinig ako ng ano kanina ng news about Lito Lapid eh. So ang sinasabi niya yung 10 ektarya daw hindi sa kanya pero daw sa mga Cruz siblings. Ang tama ba yun o hindi?
Tama na sa pangalan ng Cruz siblings at babanggitin ko pa kung sino mga Cruz na yan. Ang mga Cruz na yan ay ang mga si
Hindi ako kasali dyan, ha?
Hindi naman siya
Roberto Cruz, ang kanilang pinaka SPA nila o attorney in fact ng lahat ng Cruz siblings. So 106.4 hectares lahat yan. So ngayon, noong 2001, inaward yan ng Department of Agrarian Reform ang kabuuang lupa sa mga farmers sa Porac, Pampanga. At hindi,
Attorney Toto, sa'yo ba yung signal o sa akin? Maganda ba yung signal niya o talaga nagpapalya? Mahalaga kasi.
wala akong narinig na palya ng
Okay lang naman eh. Okay lang naman.
Okay ba yung signal niya, Attorney?
signal.
Okay lang, okay lang.
Perfect, perfect.
Oo, parang sa iyo may problema siguro. Tuloy. Okay lang.
Okay, sige. Tuloy na po, Attorney Toto. Hindi po, sa amin siguro.
So anyway, ang <clears throat> sabi ko, pinag-umpisa ng lupang iyan ay yung 106.4 hectares na inaward sa mga farmers by reason of CLOA noong 2001.
Okay.
Tapos, tataka ka lang, pagdating ng 2003, ay nagkaroon na naman ng DAR order o DARCO order na kinonvert the whole of 106.4 hectares into tourism land, residential land, and commercial lands. So, hindi pa na-award na in paper sa mga farmers, pero hindi pa nila nahawakan, na-convert na. So, iyan po ang nangyari dyan. So, that time, si Lapid ay governor ng Pampanga. So, habang bilang gobernador ng Pampanga, ang hawak niya ay probinsya. Ngayon, ang ginawa nila ni Ruperto Cruz ito, dahil ang original na classification ng lupa ay agricultural, kung isangla mo sa bangko, mababa ang presyo. So, kailangan pataasin ang presyo ng mga lupa para kung isangla mo, malaki ang makukuha mo at kahit hindi mo bayaran ang utang mo sa bangko, malaki pa rin kikitain mo. So sa ganung kaisipan, ang nangyayari, yung dating halimbawa 500 pesos per square meter kung agricultural, at kung i-declare ng munisipyo sa zoning ordinance na isang residential, commercial o tourism lot ay mag-aakyat siya sa 10,000 pesos per square meters. Ang 10,000 pesos per square meters kung equivalent per hectare ay 10 million pesos per hectare. Kaya kung 106 hectares, that is equivalent to 106 times 10 million, that is 1 billion plus. So, ibig sabihin, just imagine, kung talagang negosyante ka, ganito ang style ng mga developer o mga real estate na businessmen. Bibili ng lupa na mura, kagaya kay Villar, tapos bibili na sa mga bawat bayan sa buong Pilipinas at lalagyan ng gate, lalagyan ng kunting kalsada at papalitan, apply sila ng bagong tax dec, pataasin ang fair market value. Para kung umutang man sila, ay malaki, bawi pa rin sila. Kahit matalo sila, hindi na mababayaran ng utang, ay panalo pa rin sila. So ganun po nangyari dyan sa Porac, Pampanga. So para maaprubahan ang classification, ay kailangan aprubahan muna yung ordinansa ng Porac as bayan ng probinsya. So doon pumasok ngayon ang papel ni Lito Lapid para aprubahan ng provincial board ang ordinansa ng Porac na pinataas ang classification ng lupa na sakop ng 106 hectares. Kaya nabigyan siya diyan si Lito Lapid ng lupa. At malaki ang lupa niya dyan na binigay sa kanya. So ngayon, going fast forward, noong 2019, nanalo yung mga farmers, hiningi nila sa Department of Agrarian Reform na yung lupa na natira sa 106.4 hectares na hindi man lamang na-develop ay ibalik sa agricultural. So nanalo sila ng November 2019. So nanalo sila 2019, pagkakataon din na pumasok ang Pogo. So dahil pumasok ang negosyong Pogo sa isip ni Ruperto Cruz, kailangan niya ngayon didiskarte. Pero mo November 2019, nilabas yung decision at nag-apila na lamang sila sa totoo lang March 2022. So, ibig sabihin, out of time na. Alam ni Atty. Insoy kung out of time, dapat final and executory na decision. Anyway, sa panahon na ni Duterte nangyari, at nung panahon outgoing si Duterte, March 2022, na isampa yung notice of appeal. Pero kahit na may utos ang DARCO na ibigay na sa farmers, hindi binigay kasi pinatayuan muna ng Pogo yung mga bakante, 10 hectares of those vacant plots. Ang vacant plots estimated ay mga 40 plus hectares. So sa 40 plus hectares, doon nila itinayo ang Pogo. So with the help of Duterte, naitayo yan. Na walang naging problema, kaya binigyan sila ng business, ng building permit. Lahat ay sakop, lahat ang building permit ay nasa control ng mayor yan. Kaya hindi pwede sabihin ni Jing Capil na mayor ng Porac na wala naghugas ng kamay. Lahat po na nangyayari sa bayan, negosyo at hindi ba negosyo, kahit police matters, ay alam dapat ni mayor. Pero nag-ugas kamay siya.
Attorney, Oh, Attorney, Para masundan ko yung sinabi mo ah.
Sige.
So yung balik ulit tayo sa 10 hectares. Ang kasalanan ba ni Lito Lapid yung approval process o yung ownership ng 10 hectares? Doon ako na ano. Help me out there.
Mahabang kwento yan ang kasalanan ni Lito Lapid una sa pagbigay ng protection kay Ruperto Pert Cruz na siya ang sa pangalan ng may-ari sa papel. Okay, dalawang klase ang problema natin dito. Dalawa yung pag-ari, ownership in name and ownership in paper. Sabi-sabihin, legal ownership tsaka beneficial ownership ang tawag dyan. So in this case, ginagawa nila dito ay beneficial owner si Lito Lapid, may binibigay sa kanya ng portion. So, may ibang portion din na pinangalanan niya talaga sa kanya, kaya nagkaroon ako ng tinatawag na tax declaration.
Attorney, wait lang. Hindi, Attorney, wait lang po. Hindi to accusation lang, no? Meron tayong written documents to support this, no? Kasi baka mamaya naglalabas na accusation lang natin to.
Alam mo naman, siyempre,
Ako mukhang may ilalabas, ha? Ayun, no?
Patay. Yun, no?
Patay, patay, ha?
ito po yung tax declaration.
Ay!
Yan ang kinaganda kay attorney.
Naku.
Laging ganyan, legal lahat.
Pangalan ni Lapid Manuel M. and Lapid Marisa T. SPS o spouses. So ito yung binigay sa akin ng aking source na ebidensya na may sa lupa sa 106.4 hectares diyan, binigyan siya dito at ang sinabi diyan, pati si Jing Capil ay may portion diyan na part na ng Pogo. Kasi bakit kukuha sila sa outside Pogo?